Napakasimple ng lulutuin namin ngayon. Ang lulutuin namin, syempre, sayote. So ito yung sistema, ito yung mga ingredients. Gagamit kami dito ng sibuyas, bawang, kamatis, na dinamihan ng kamatis para mas lalong maging masarap. Syempre, gamit kami dito ng paminta at saka ng asin. At syempre, para pampalasa, manok na manok. Gagamit kami ng isang pirasong Knorr chicken cube. Lagay muna natin yan dyan. At ito pa ang ibang mga ingredients. Syempre, gagamit kami dito ng manok. At ito na syempre ang sayote. O diba? Napakaganda. And buksan na natin itong kalan. Isa lang. At maglagay tayo ng mantika. Ayan, lagyan natin to ng tamang dami ng mantika. Okay na yung ganyan. Painitin, kapag mainit, igisa na natin yan. Ang mantika umuusok na, pagsabay-sabay na yan. Igisa muna natin to. Ganyan na, ilagay na ang manok. Lagyan paminta. Aba, lagyan niya ng asin bago haluin. Lagyan natin ito ng tubig. At syempre, lagyan natin ng Knorr chicken cube para maging lalong chicken na chicken ang lasa. Syempre, haluin na natin yan para mabilis ito mag-melt. Kapag luto na ang manok, ayan, ilalagay na natin ang sayote. Tingnan nyo maigi. Napakaganda na, oh. Ayan, oh. Luto na rin naman yung manok na yan. Ang gagawin naman natin, ilalagay na natin yung sayote at mas lalo pang maluluto yung manok habang niluluto itong sayote. Di ba? Oh. Napakasimple na magluto niyan. Siguradong sa mga hindi pa marunong magluto ng ganito, eto, tamang-tama. Napakasimpleng, kumbaga paano ba tawag doon? Tutorial, no? Na pagluluto ng sayote. Ayan. Ayan, ganyan lang kasimple. Hahaluin nyo lang yan. Pagkahalo, hayaan nyo na maluto yung sayote. Mga ka-taste buds, so tingnan nyo. O, luto na yung sayote. O, napakasimple. Ready na, pang ulam na yan, oh. O. Kaya kung di kayo marunong to, subukan nyo yan. Kaya napakasimple magluto ng sayote. Chicken sayote. Kaya magkita-kita ulit tayo sa mga susunod pa naming upload.